Mga idol, tingnan niyo mabuti. May dala siyang pala. Ano kayang gagawin niya? Ayan, huminto siya, huminto. Ano kayang gagawin niya, mga idol? Ayan, kita niyo, yung paa niya. Diyan siya, oh. Nakakatakot naman pumunta dito, mga idol. Baka mapasok ng tao. Ayan, balik. Uy. Ayan, balik siya. Parang may ginagawa siyang kababalaghan dito. Tingnan niyo, mga idol. Parang inilibing siya dito. Wala na. Ano yan? Uy, ano? Ano ito, no? Gumagalaw siya. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. So, welcome back naman po sa ating channel, no? So, ngayong araw na to, mag-update tayo at balikan natin yung kubo mga idol kung saan nakita natin yung lalaki at saka siyempre mga idol, nung pagbalik natin may nakita tayong babae, no? Parang nasaniban. So ngayong araw na to, samahan niyo po ako mag-vlog, mag-explore ulit tayo, balikan natin yung kubo, no? Samahan niyo po ako ngayon mga idol. At sobrang napaka-creepy dito kasi hindi ko talaga kabisado ang area na to sa mga sagingan at mayroong mga ito mga idol, oh. Basta sa kabilang area to, sa kabilang bundok. So samahan niyo po ako at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click niyo yung bell button para updated po kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. So tara, let's go. So yun mga idol, samahan niyo ako ngayon, no? Ayan, balikan natin yung kubo. Mga idol, sa lakas po ng hangin nung nakaraang araw ay ayan, natumba po yung mga saging dito, mga puno, nangatumba. So sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat. So, samahan niyo po ako mag-update at balikan natin yung kubo kung saan nakita natin yung babae at yung lalaki at may matanda pa doon. So samahan niyo po ako mga idol, ha. At sa lahat ng bago pa lang po nakapanood ng vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at siyempre i-click ninyo ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya tara, simulan na natin mag-explore.
Ayan mga idol, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na sobrang napaka-creepy talaga dito. Ayan po, oh, napapalibutan tayo ng mga saging, no? Samahan niyo po ako ngayon mga idol, ha. Natumba yata ito eh. Sa sobrang lakas ng hangin. Yung bagyong ano mga idol, kasi marami kasing bagyong dumating. Nung bagyong Tino po, ang dahilan kung bakit natumba itong mga saging na ito. Ang lakas dito, no? Ayan, shout out sa lahat ng ano, sa lahat ng naapektuhan ng bagyo at baha. So, sana po mag-ingat kayo diyan, no? Mag-ingat kayo. God bless sa inyong lahat. Ayan. Oh, tingnan niyo mga idol, ang lawak. Tingnan niyo. Grabe. <clears throat> So malapit na tayo dito mga idol sa kubo. Ay. Oops. Kakatakot. Hala. So, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na nasa kabilang bundok po tayo. Kasi nung bundok na yan mga idol, dyan po, dyan sa kabilang bundok na yan, dyan ako galing nung nakaraang buwan. Nakaraan. Pero ngayon, dito naman tayo, no? Try natin dito, balikan natin yung kubo. Malapit na pala tayo. So, ayan mga idol. Ayan. Ayan yung kubo na sinasabi ko na pamilya ng mga aswang. Pero susubukan natin mga idol ha. Pupuntahan natin yan. Magmanman tayo. So sa lahat ng nanonood, kung bago ka pala ngayon nanonood mga idol, gusto kong ipaliwanag sa inyo na dito po ay parang pamilyang aswang. Kasi po sabi ng residente dito na kakaiba daw dito. Kaya ngayon pinuntahan natin noong nakaraang araw, may nakita tayong matanda at siyempre mga idol, may babae din no, at may lalaki, baka pamilya nga sila.
Ngayon, susubukan natin ngayon dito. Nandito na tayo. Kaya manmanan natin. Baka may makita tayo dito. So yun mga idol. Ayan yung bahay. So parang may naririnig akong parang may nagsasalita. Hala, ano yan? Uy, sino yan? At anong ginagawa niya dyan? Mga idol, may tao. May tao. May tao sa bahay. So mga idol, kumpirmadong may tao sa bahay. So ngayon, manmanan pa natin. Sa likod tayo dadaan. Dadaan tayo sa likod. Yung insekto. Kakainis. So yan o. Ayan mga idol. Parang may ano yan? Parang may hinawakan siya mga idol. At ano kayang hinawakan niya? Ayan o. Uy! Ano yun? Ano yun? Ano nangyari? Uy! Parang nagalit! Ano niya? Parang may kasama siya. Ayan mga idol oh. Papunta sana ako sa likod pero may narinig akong kakaibang tunog. Ayan oh. Ayan. Ilapit pa natin. I-zoom pa natin ang maayos. Kita nyo mga idol? Kita nyo ba? Ayan. Ala. Uy. Oh my God. Ito yung lalaki. Ito yung lalaking albularyo yata. Usa. Ala. Ala, sa. Uy. Ala. Saan siya? Nawala siya. Saan kaya siya pupunta? Nawala siya bigla.
Ayan mga idol, oh. Ala, mga idol, tingnan nyo. Ayan siya, oh. Ala. Naglalakad na siya. So yan mga idol. Nagtatago tayo ngayon. Hindi tayo magpapakita, no? Lalaki. Baka ito yung lalaki mga idol na parang jowa ng matanda. Ay nako. Hindi ko alam kung may kasama ba siya dito. Kaya manmanan pa natin, ha. Huwag muna tayo magpapakita dito. Lapitan natin. Aray ko. So mga idol, sana kaya yung lalaki? Aray. Uy. Ano yun? Uy. Hala. Ayun siya. Uy. Hala. Mga idol, tingnan niyong mabuti. May dala siyang pala. Ano kayang gagawin niya? Ayan o, huminto siya, huminto. Ano kayang gagawin niya mga idol? Ayan. Kita niyo, yung paa niya. Nandyan siya oh. Nakakatakot naman kapag ganito mga idol. Baka masamang tao talaga ito. Ayan, bumalik. Uy. Ayan, bumalik siya. Eh. Anong gagawin niya?
Mga idol, sundan natin. Sundan natin kung anong gagawin niya. Ayan mga idol, oh. Parang may inilibing siya. Ayan oh. Hala, nakakatakot. Uy, Diyos ko, baka makita ako dito. Delikado. Mga idol. Parang may something ah. Ayan oh. Ayan. Hala. Idol, oh. Ayan. Ayan talaga. Parang may ginagawa siyang kababalaghan dito. Kitang-kita yun naman, di ba? So ayan mga idol. Baka may inilibing siya dito. Hala. Magtatago tayo. Baka makita tayo mga idol. Delikado. Ayan o. Doon siya. Huwag tayong maingay. Delikado. Pinagpapawisan ako mga idol. Kakatakot. Ayan o. Hello. Tago. So yun mga idol, bumalik siya dun sa bahay. Ayan o.
Ayan, ayan yung lalaki mga idol. May dalang pala. May inilibing yata siguro dito. Ngayon, nandun na siya. Umalis na. Tingnan natin dito kung ano inilibing dito. Ala. Ala. Anong ginawa niya dito? Eh, ano yan? Huh? Eh, gumagalaw. Ano yan? Gumagalaw siya. Yung tubig.